Good morning po inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating uh, three D guide and S T L combination. No? So panibago tayong update mga ka-idol sa October uh, twenty-five. Bago muna, uh, recap natin ang result kahapon, no, sa October twenty-four. Sa three D national result, sa two P M is nine five four, sa five P M is zero three six, sa nine P M is uh, eight seven four, six J one one three eight five two, at sa Mindanao area last to is five two, no? So nagbalik result ang is seven four mga ka-idol, no? Dito sa ating guide, disclaimer lang, uh, di natin alam kung ano ang lumabas sa bawat draw sa P C S O, pero think positive lang ang ating guide o probables prediction. May posibilidad naman talaga mga ka-idol, no, na lumabas. Hopefully sa ating pang two P M do, mag-undas pa naman ang ating guide. Uh, sa mga subscription nyo, uh, yung andun sa ating uh, tag one combination, uh, mayroon din yan dito sa ating uh, regular update. So itong regular update ay kabuuang guide natin sa araw mga ka-idol, no? Okay, so move on tayo mga kalods. Unang combination natin is one six three, pangalawa six three eight, pangatlo is nine six one. So dito sa ating uh, three combination, uh, may best tayo dito mga ka-idol na six three eight at saka nine six one. So yan lang ang ating guide para sa two P M draw at three combination, may best tayo dyan na six three eight at saka nine six one, no? So paikape, may bahagi tayong uh, best pairing guide sa three D or national, at to ay pwede rin sa Mindanao area last to. Ito ang ating uh, pairing guide ngayong araw, no? six nine eight one eight seven four zero. So sa Mindanao area last to, yan po ay pwede rin mga ka-idol, no? At sa three D ay parisan lang po. Okay, so pag-copy, may bahagi tayo lucky pick. Ito ang ating lucky pick mga kalods, no? Uh, may share tayo dito ang uh, one combination na best na eight seven five, no? So yan ang ating uh, kabuhang guide para sa all draw mga ka-idol. Hopefully ito po ay hindi mag-slide. Uh, basta yung best natin sinishare, yan ang maganda o sa gustong mag one combination. Okay, so good luck and bye bye.